Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep.
Otep.
Ayan. Ayun si Daddy D! Dad!
Oo, loko.
Silip! Hindi ka makita. <laughs> Ayan. Sinundo namin si Otep saka si Gwen. Hinihintay-hintay lang namin ng konti si Gwen kasi four thirty ang labasan nila. Siyempre, mag-walking-walking pa yon. Ayan, si Otep din naman, ganun din naman kasi parehas naman silang special science class sa same school. Kaya si, pag sinundo namin, sabay na sila. Ayan, sinusundo talaga namin yan guys. Oh, kasi nahatid namin sa umaga. Diba? Kasi wala naman kaming gagawin. Meron naman kaming service. Yun naman yung purpose talaga ng aming service. O, diba?
Ako ako sa bagay sa akin ha.
Okay. Tapos, dahil pag natapos na naman ang kanilang isang linggong bakbakan ng <laughs> aral. Ayan, pakakainin muna namin yung dalawa. Pipiliin namin kung saan nila gusto. Pero kasi, pag sa McDo, masyadong basic naman, lagi-lagi naman doon. Baka pupunta kami sa beach. Tingnan namin kung anong masarap na pwedeng kainan doon. Ayan. Parang hindi yata approve si Otep. <laughs> Approve daw.
Prova.
Chicken na nga ang ano mo kanina, baon. <laughs> Tapos chicken na naman ulit. <laughs> Ayan, bumili si Daddy din ng ice scramble. Ito po yan.
Okay lang, tamis niya ma'am. Tama lang. Tama lang.
Sakto lang, kuya.
Yung tamis naman, taas mo.
Dito na lang kami nakakatikim ng ice scramble eh.
Dala na sa scramble ma'am.
Madalang na.
Meron din sa parteng bukid.
Oo nga.
Mga kamanto.
Taho ang di nawawala sa atin.
Ayun si Otep nandun sa tricycle, nag-ice scramble na rin. Sana all naka-ice scramble. <laughs>
Oh,
O, ano ba masasabi mo sa classic ice scramble? <laughs> Bata pa lang kami anak, mayroon ng ganyan. Ayan, uso talagang ice scramble. Eh, ngayon si Otep binatilyo na guys. Oh, hindi pa rin kami makapaniwala ni Daddy D. Isang harap naman dyan. Wow! <laughs> Ano, kamusta ang ice scramble?
Sarap.
<laughs> Sobrang few magsalita, few talks. <laughs> <laughs> Naglilihi yata guys si Daddy D. Ice cream naman daw. <laughs> Ayan naman daw, ice cream naman daw. Oh. Bibili si Daddy D eh.
Ha? Gusto mo?
Ice cream na may tinapay? Anak, gusto mo ng ice cream na may tinapay? Ala, <laughs> ako daw. Bago dumating si Gwyneth, busog na kami.
Kasi na tayo magpapasige.
<laughs>
Ikaw, kaya mo?
Ha?
Kaya mo?
Puputo lang ako sa inyo. Ice cream yan eh, saka tinapay pa. Carbs plus carbs equals sugar plus sugar. <laughs>
Pagka susunod no?
Ha?
Ako na pa maka-Friday.
Oo, pag sumusundo, yan, ganyan. Kain ng kain. Kaya gusto ko laging sumasama eh. <laughs> Mga senior high school pala yung mga lumalabas. Wow! Punong-puno! Patingin nga!
Patikim nga o patikim nga?
Yan.
Ano totoo?
Only in the Philippines. Kay Otep to?
Kasi
Kay Otep na lang to. Isa lang sa akin. Bea. Ayan, dal-dalawa. Makakain ka pa kaya niyan? Akin na yan. Akin na yung ano mo. Puno pala yan, B. Siksik pala yan. <laughs> Masyadong ano ang maghapong gutom. Wala na kasi silang recess kapag ano guys, hapon. Wala na silang afternoon break. Ayan si Daddy D oh. Ito ang masarap sa school eh. Ayan oh mga bata. Paglabas, kain-kain. Wow ah. Siksik na siksik ah. Ano masasabi mo, Dad? <laughs> Tamang, tamang nanginain na. Kakain pa tayo.
Ano lang to?
Merienda, may merienda pa. Ayos ang mag-ama eh, oh. Si Otep eh, oh. Ngayon lang yung nakakain ng ganyan. Ngayon ka lang nakakain ng ganyan, ano? Tikim tayo, guys, kahit bawal.
Ba, makita na naman nila yung kuko ko.
Bakit? Na paano?
May nagsita kasi sa akin nung nakaraan. Dumi-dumi daw ng kuko ko. Kuko po yan ng palabukas ng lansones at saka ng rambutan.
Rambutan. Yung mancha.
<laughs> Mantsa po talaga yan. Kahit anong kuskus mo dyan, mahirap yung tanggalin. Pag wala na yung season ng lansones at rambutan, wala na ulit yan.
Araw-araw ka ba namang may lansones sa bahay?
Oo, oo, diba? Ayan, papunta na kami ng McDonald's. Dahil mas gusto ng mga bata ang McDo kaysa sa mga restaurant na iba. Yun na ang McDonald's. We would like to congratulate our <laughs> winner.
By one point.
By one point, diba? Pag talagang para sa'yo, para sa'yo eh. One point lang lamang ni Gwyneth doon sa kanyang kalaban bilang isang grade seven representative. Oh, diba? Aha. Pasok na sila. Ayan. Hindi masyadong ma-people. Taas kami, taas, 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 taas. Yan. <laughs> Yan. Pagod ang dalawang ano, students. Kailangan mag-recharge.
Kaya pala agad oras.
Oo. So, kahit ano yan, basta labasan, labasan na eh. Parang may singaw ka na.
Nagyawat kami.
Hindi, ano, dito niya. Meron. Tingnan ang kamay mo. <laughs> Ayaw niyang ipakita guys ang kamay niya. Alam niyo ba, ang kanyang scratch paper, pag nagma-math problems ay ang kanyang kamay. Technique daw yun ng mga ano, mga magagaling sa math, no? <laughs>
Oo, oh, meron ako. Oh.
Tapos dito pa yan. Dito pa yan, mga ganyan. Ayos eh.
Oh, di hamang ng kulay yung mga Madali tapon ng papel.
Eh, madali namang lukutin yung papel.
Bagay.
Ano?
Ah!
H and M pala yung sacrifice ko.
Pang-quiz ang papel.
<laughs> Pang-quiz nga naman ang papel.
Mura-mura.
Ang scratch. Kamay. Mini-mental mo ba? Tapos yung iba lang inaano mo?
Kaya mo ng scratch paper eh?
Pag sobrang dami.
Mini-mental pala. Mini-mental calculation lang pala. Kaya pala konti lang yung scratch niya. Hindi na kailangan ng scratch paper.
May, may mga kailangan pa akong
Ikaw, Gwen. May mental din yan. <laughs>
Tinatamad ako kumuha ng papel.
Mga mental na.
Daw ka struggle man kasi kuha ng papel.
Tabingi tayo yan. Yan. Kuha lang ng papel. Yan, katatapos lang nila guys ng ano eh, election ng kanilang, ano tawag doon sa inyo? Student Council? Hindi eh. Ah, Student Affairs Central Board. C B. Ah. S A C B nga pala, Central Board. Si Gwen ay ano, nanalo by one point. <laughs> Sobrang perfect winning, di ba? O, di ba?
Mas masakit ba gayon pag natalo ka, one point lang ay talo.
<laughs> Pumutok yung aking lalamunan. O, di ba? Intermission number?
Peace.
Intermission number. Yeah, twisted fries siya.
Wait na lang po yung kulang, ma'am.
Okay, thank you. Sa inyo yung dalawang malaki. Anong pagkakaiba ng twister?
Malasa.
Chicken?
Mas malasa.
Ay, oo, no?
May ganito din ang Jollibee sa burger lang.
Hmm. Kami burger lang. Mas ano siya? Sarap pala tong twister fries. Dati kasi nawala yan eh. Binalik nila pala.
Malasa.
Sige nga ulit ng isa pa.
Ano nagustuhan man?
Masarap nga.
Parang shake shake siya. Parang
Mas masarap yung ano. Mas masarap yan kaysa sa shake shake fries. Kasi yung shake shake, may flavor lang siya na ano, minsan pag naramihan mo, maalat eh. Yan, sakto lang. Parang mas toasted siya.
Mas crunchy.
Mas crunchy.
Pwede, wala pa. Yes, to.
Mm-mm.
Wala ba? Wala ba?
Habang naghihintay yan. <clears throat> Wala pa nga. Parang may ano pa lang ah. Kami ni Daddy kakain na. Thank you, Lord, for this food. Ah. Kaya na, kain na tayo, Dada.
Kaya kuya. Kaya kuya.
Hintayin daw namin. Hintayin daw namin.
Gutom na. Gutom na eh. Naka ice cream pa lang at saka
Hindi naman kasi ako nag-ice cream at tinapay.
ice scramble. Lagyan. Kaya na, na, na.
Wala na. Pahingahan ko ng isa. Yan. Kung gusto nyo pa ng gravy. So many gravy sa baba. Yan ang gusto nila dito, yung free refill ng gravy.
Jollibee, ano na?
Meron ba doon? Wala, di ba? Yung Jollibee, magbabayad tayo ng extra gravy.
Binabayaran na ex-baby?
Hmm. Binabayaran yun.
Ano ano mo? Hugas ng kamay? Mhm.
Excuse me.
Mhm. Mhm.
Kakahawang ubo.
Kain tayo.
Kain po.
Kain po.
Oh, oh.
Naanoan kasi ng ano, ng asin. Grabe yung speech ni Gwen eh. Grabe yung speech niya nung ano, meeting di Avance. Hindi lang masyadong may, maano eh, kaya pag nilagay dito sa overlay, di makikita.
Ang ganda yung kay Ate Jane.
Ano yan?
Manager namin. Kala ko nga mananalo siya eh. Pero nung may T V na pero nung ano, ano, runner up.
Nanalo ba? Mm.
Kung maganda na ano niya, feeling ko maano, mana, feeling ko mas magiging maganda rin yung kay ate pag naging ko kayo. Kung nagdala siya ng yaman.
Ah, kasi nakakalimutan.
Kalimutan niya, na-threaten niya ata.
Labahan mo ako.
Kaya baka.
Bin freestyle kasi ni Ate Jane ng ano niya na eh. Speech niya, sabi niya, bahala na si Lord, ah, nag-freestyle muna.
Oo, ganun talaga. Mas maganda pag freestyle. Actually. Ako, pag nagsasalita ako, mas gusto ko yung walang script.
Freestyle.
Lahat ng sinasabi ko, free, freestyle. Kaya minsan kung ano-ano na, <laughs> kung saan-saan na pupunta.
Paikot-ikot na.
<clears throat> Papaikot-ikot na. Yun naman ang hindi talent ni Otep. Ano na?
Madali na lang siya. Pag na ano, naka-start ka na.
Kaso ayaw ni Kuya mag-start.
Pag nag-start ka na mag, ano, wala nang balikan yan ay kailangan niya na tapusin.
Siyempre. Correct. Kaya kailangan mo anak mag-start. <clears throat>
Yung papa pala to. Last year magtakbo na rin ako.
Ganun talaga dapat. Every year, takbo.
Super saya. I love it.
Ikaw na.
I love it.
Pag ano na. <laughs> Sa grade ten na lang daw. <clears throat>
Alam ko pag grade nine, recorded din yun sa video. Recorded lang. Sa camera.
Pero si Otep talaga. More on academics. Hindi talaga si Otep mahilig sa mga ano, extracurricular activities. Mahiyain kasi. Pero ang L M ka naman anak na ano, ikaw ang kinukuha mag-speech ah. Diba? Ganun lang rin yun. <clears throat> Kaya hindi niya kaya yung Gwen, yung paglundag-lundag tapos formal ano siya, speech.
Pag formal kasi too boring, hindi maka, hindi wala na makinig.
Mm. Ganun ang ano niya, pag naging formal siya. Yung gano'n na nagpapatawa, nag-ano.
Parang kaya siya, formal
Nahihirapan si Otep. He's too serious to talk about, ano, funny things. <laughs> Yan, tapos na kaming kumain sa McDonald's. Napagkasunduan naming sumilip muna sa beach. Kasi Friday naman ngayon. Tingnan namin kung makaabot kami ng sunset. <laughs> Gusto daw nila makita ang sunset ng Aroma Beach. Ayun na! Maabutan pa natin. The beautiful sunset. Maabutan pa. Yun, nakahabol pa kami ng konting view ng sunset. Konting-konti na lang. Konting-konti na lang. Yay! Ayan. Meron pa. Kuha pa. Ito yung isang gift ng mga taga San Jose. Meron kaming beautiful sunset. O, diba?
Welcome to San Jose.
Uh-huh. Dito sa ano, kaya lang patay ang ano.
three hundred Tamaraw. Yan yan.
Oo, patay ang fountain.
On
Yun, napakaganda. Sobrang ganda.
doon kami naglalaot sa doon.
Biniyayaan kami ng magandang panahon. Saan?
Side ko na yun.
Diyan, diyan sila nagdadagat.
Ayan yung inay saka Ambulong. Kadalasan doon kami sa may Ambulong.
Yan.
Ambulong Island.
Sanay na si Daddy di dyan, namimiss niya nga ang dagat eh. <laughs> Hindi na nakakasama sa dagat. Yun oh. Yan, tingnan natin doon. Malapit-lapit tayong konti. Ah! Tayo nakaligo dito ng mga nakaraang araw. Wow, ganda!
Saan barko?
Barko ba yun or ano?
Barko yun.
Barko yun, di. Barko nga yun, ano. Sarap dito magmuni-muni, guys. Masarap dito magmuni-muni.
Sarap dito mag-emote pag malungkot
Pag, pag,
Mag-emote-emote ka talaga, oh.
ka.
pag nagutom ka, dahil makakainan, no?
Dami na makakainan dito, oh. Super. Yan.
Bo, nagpicture na rin dalawa ay.
Ah, picture din, ah.
<laughs>
Gusto ko, gusto, gusto talaga rin nila yung, ano eh, gagawin daw nilang wallpaper.
Hmm.
Ganda.
point eight meter per square seconds.
Hmm. Alam ni <laughs> Daddy D. Si, da, si Daddy D kasi yan, Gwen. Ano rin yan, nerd din yan dati pag sa school. <laughs>
Alam na kung saan galing.
Ano, alam kung saan galing daw siya. Yung maraming alam ba na mga ano, na mga facts. Ako kasi pag tinanong, saan ang pinakamasarap na fishball yan? Alam ko yan, Gwen. <laughs> Saan ang pinakamasarap na quick-quickan yon? Alam ko yan noon.
Pinakamasarap na kikiam.
<laughs> Pero si Daddy D, tinanong, dadaming mga alam-alam, mga gravity-gravity, mga kung ano-ano sa history, science.
Ah, dito nagparinig na si tita.
Hindi na.
Nang?
Gusto niya daw ng aso na maliit.
<laughs>
Ang dami-daming aso sa bahay.
Sold na ako kay Maxi, Gwen.
Taba. Yung forever maliit.
Kay Maxi Punggok. Kaso mukhang hindi naman forever maliit.
Lalaki yun. Kamukha ni Melo.
Lalaki rin. Ay, hindi kaya sing lumaki kay Melo kasi unano siya eh.
Tot, tot, tot.
Putot.
Ayun, laki pa din. Malaki at mataba.
Ah, gusto mo mag-bike ta?
Mataba lang.
Ayun, may, may, may pinaparenta man to.
Hindi man bike yan?
Ayun o, yung pakita ko hindi.
Saan?
Ayun o.
Yung ganon?
Pinaparentahan.
Bata man niya.
Pang toddler lang yan eh. Binata na yan.
Oh, eh. <laughs>
Binatilyo na yan. Ayaw na yan. Yan. Sarap dito yung may mga pagkain na ganyan, oh. Paggabi. Pa, tapos mayroong Pomeranian doon.
Yung ganun daw, tito.
Hindi nga. Oh, parang si Maxi sa bahay, meron niya sa bahay.
Cute niya, no? Malikot yan. Malikot siya. Ganda.
<laughs> O, di ba maraming tao kapag ganitong oras, lalo pag hindi umuulan. Kasi hanggang anong oras, di ba dati late na, na meron pa ring tao, ano? Basta walang ulan. Kasi meron naman ditong mga bukas na kainan, ayan.
Hindi ka magugutom dito eh.
Ayan, marami kasing mga kainan na gabi lang nagbubukas.
Ilado nga, alas to, nakatambay dito. <laughs>
Ayan. Nung araw pa yun, bawal na yun ngayon. Ang daming mga kainan. Kung gusto naman ng mga cheap lang na kainan, ayun lang. Yung mga ano lang, yun, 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 may mga ano. Yun, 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 yun. Mga kwek-kwek. Yan. Wala na, lubog na yung araw. Let's go. Alis na kami.